Good morning! Morning walk natin ngayon guys and birding. So ipapakita ko sa inyo kung paano ba yung itsura ng isang halaman kapag ng tea kapag ito ay napitasan na or nakuhanan na siya ng dahon. So tignan nyo ang ganda ng mountain ranges. Ayan. Ayan. Then ang dami ding huni ng mga ibon. Ayan. So ito guys, so nakikita nyo na ito ay wala na siyang mga tender tops. So ubos na yung mga ganito niya. Napitas na yung mga ganito. So ito, nakuhanan na siya ng, ayan, tulad nito. Ito yung mga pinipitas. Ito yung kinukuha na dahon, yung tinatawag nilang ripe na dahon ng tea. Ito yung hina-harvest nila kapag gamit mo yung kamay, isa-isa mong pinipitas tong mga to. So ito yung mga to guys, siguro mga 1 week na or 1 month na itong napitasan, nakuhanan ng, ito yung ibabaw niya guys. Ito ay isang puno lang ha, ito makikita nyo yung bilog na to, isang puno lang yan. Ayan, so nakuhanan na siya, then mag-aantay din siguro sila ng ilang buwan para balikan din uli yung area. Good morning! Morning walk natin ngayon guys and birding. So ipapakita ko sa inyo kung paano ba yung itsura ng isang halaman kapag ng tea kapag ito ay napitasan na or nakuhanan na siya ng dahon. So tignan nyo ang ganda ng mountain ranges. Ayan. Ayan. Then ang dami ding huni ng mga ibon. Ayan. So ito guys, so nakikita nyo na ito ay wala na siyang mga tender tops. So ubos na yung mga ganito niya. Napitas na yung mga ganito. So ito, nakuhanan na siya ng, ayan, tulad nito. Ito yung mga pinipitas. Ito yung kinukuha na dahon, yung tinatawag nilang ripe na dahon ng tea. Ito yung hina-harvest nila kapag gamit mo yung kamay, isa-isa mong pinipitas tong mga to. So ito yung mga to guys, siguro mga 1 week na or 1 month na itong napitasan, nakuhanan ng, ito yung ibabaw niya guys. Ito ay isang puno lang ha, ito makikita nyo yung bilog na to, isang puno lang yan. Ayan, so nakuhanan na siya, then mag-aantay din siguro sila ng ilang buwan para balikan din uli yung area. Good morning!